Isang 26-year-old na lalaki ang seryosong nasaktan matapos ang brutal at unprovoked attack sa Kedzie CTA train station sa Brown Line ng Chicago. Bakit? Dahil hindi siya nag-flash ng tamang gang signs. Nangyari ang attack 12:30 ng madaling araw noong Lunes. Nilapitan ng pitong tao ang nananahimik na lalaki at ang kanyang 17-year-old na kapatid. Sinabihan di umano ng grupo ang dalawang lalaki na magpakita ng mga gang signs. Tumanggi ang dalawa na sinabi sa grupo na hindi sila kabilang sa kahit na anong gang. Dito naghagis ng beer sa sahig ang 18-year-old na si Mario Elvira na humugot ng machete mula sa kanyang pantalon at inilagay ito sa leeg ng 17-year-old na lalaki. Sinubukan pakalmahin ng kuya ng teenager ang sitwasyon pero pinagkakaway ni Elvira ang blade na tumama sa ulo at leeg ng lalaki. Nagkaroon ng sugat na may 6 inches ang haba at 1.5 inches ang lalim. Nagpatuloy ang attack hanggang sa dumating ang sumunod na tren at tumakas ang gang. Wala pang isang oras at naabutan ng mga pulis si Elvira na kasama si Jean Salvatierra, 23, Kevin Ramirez, 19, Kevar Preston, 20, at tatlong 15-year-old na bata. Ang apat na adult ay nakasuhan ng robbery, aggravated battery at trespassing. Kinailangan ng biktima ng 30 tahi sa kanyang ulo at leeg pero siya ngayon ay nasa stable condition.